Alamin naman natin ang paghahanda ngayon ng Aurora. Sa panguna po ng Aurora PDRRMO, kasama po natin si Engineer Elson Egarge. Magandang umaga po, Engineer. Si Rey Sampang po ito sa programang BangonBayangMahal.
Good morning po at ito po, kasalukuyan na pong may pag-ulan na po dito sa aming lalawigan.
Yun. Katatapos lang namin makakausap si Administrator Servando ng PAGASA at sinasabi nga po niya, it's either sa Dilasag Aurora o sa Dinapigue Isabela, magla-landfall itong si Paolo between, I think, mamayang between now and 10 in the morning. So may nararanasan na po kayong pag-ulan. So ano po yung mga nagiging paghahanda po ninyo dyan para po sa ika nga kaligtasan naman ng ating mga kababayan?
Kahapon po ay nagkaroon po kami ng PIDRA at yun nga po, yung mga preposition po ng aming mga pagkain at saka mga heavy equipment in case po magkaroon ng landslide at saka yun po yung mga medicine ay naka ano na po siya, naka preposition na po. At nagkaroon na rin po ng preemptive evacuation para maiwasan po yung mga kung kailan lang po nandyan na po yung bagyo ay saka lang po lumilikas o magkaroon ng forced evacuation.
Mga ilan po ang mga na-evacuate natin at ilan po nakatayo evacuation centers para ika nga ma-house itong ating mga evacuees?
Sa ngayon po ay wala pa po akong data at kasalukuyan po kinoconsolidate dahil kasama po dyan ng tatlong bayan, ang Casiguran, Dinalungan at saka po ang Dilasag. Kaya siguro mamaya-maya po ay makuha na po namin yung complete data ng mga evacuees po.